Mukhang sabik nang bumalik po sa kanya ito. Itong isa, agresibo na siya. Ayan, bali apat na po itong napisa, mga boss. Ayan o. Ayan po. Dito muna. Ayan o.
Ang inyong mapapanood ay huwag gagayahin. Mga eksperto at may karanasan lang ang gumagawa nito.
Habitat nila. Ito ay ito, mga ipapakita natin. Ito na po yung itlog po ng nahuli natin dati, mga boss, na yung itlog po ng sawa. Yan, eh, bubuksan na po natin, mga boss. Titignan na po natin kung ilan na po yung napisaan. Ayan mga boss, sabi nila hindi mapipisa pag nakalagay lang daw sa kwan. Pero ito mga boss, galing na po sa incubator to mga boss, kaya para hindi naman mapan yung, ito po yung mga itlog niya. Ayan, may namisa na. Ayan, ito na po siya mga boss. Ayan, ilalabas natin. May napisa na po sa ating kwan.
Nailagay na po natin sa lalagyan. Pahintuin lang po natin yung ulan, mga boss, bago natin ipugtat. Patutuyuan lang po natin yung balat para siguradong mabubuhay na po sila.
Okay, yan mga boss. Andito na po tayo sa magandang lugar kung saan natin pakakawalan po yung mga baby sawa, yung anak po ng reticulated python mga boss. Ito, ngayon lang po natin pakakawalan kasi pinatuyo pa po natin yung mga balat nila para siguradong mabubuhay na po sila. Ito, malaya na po silang mamumuhay po dito at malayo na po sa mga bukid na sinasaka ng mga magsasaka para hindi po katakutan paglaki nila. Para natin. Ito na po sila mga boss. Ang bilang po nitong mga to eh, mahigit 11 piraso po mga boss yung sawa na to. Ay, pakakawalan po natin at dito na sila mabubuhay. Ay, tataas po natin itong kan natin. At baka pumasok sa bag. Ito na po sila mga boss. Ayan. Ito na po, napakarami nila. Ayan.
Red Stilo. Marami nang gustong tumungo sa aming lalawigan upang makita ang ganda ng aming kalikasan. Puntahan, maligo at talagang kaaya-aya ang malinis, malamig na tubig ilog Dupinga at pwede kang tumambay. Puntahan, magbakasyon, dun mo masasaksihan ang talon sa Gabaldon. Gusto mo ng ibang trip na pwede mong maranasan? Tambay sa Tanauan kasama tropa at kaibigan. At dito mo rin makikita ang sobrang dami ng palay at libutin mo ang kampo sa Fort Magsaysay at sibuyas ng Bongabon. Pwede mo tong ibaon at sa Licab mo makikita Festival ng Kariton.
Halika na't sumama dito sa Nueva Ecija. Rice Granary of the Philippines, dito ninyo makikita. Tagalog, Ilocano, lengguwahe namin dito. Maaaliw kang tunay, kaya isama na ang
Sa Nueva Ecija, talagang nakakasabik. Dinadayo sa Aliaga ang mga taong putik at isama iniibig. Bawal ang walang kaparehas dahil sa Gapan mo makikita ang dambuhalang tsinelas. Malas ka pag ito'y hindi mo natikman. Ang batutay longganisa ng Cabanatuan, ang tikman ng jumping salad na nakakatakam. At libutin mo din ang Pantabangan Dam at Kapitolyo ng lalawigan ay gusto mong tingnan. Ikaw ay tumungo sa Bulubundukin ng Palayan sa San Jeronimo. Dinadayo ng mga deboto, matatagpuan mo to sa bayan ng Santo Domingo.
Halika na't sumama dito sa Nueva Ecija. Rice Granary of the Philippines, dito Ninyo makikita. Tagalog, Ilocano, lengguwahe namin dito. Maaaliw kang tunay, kaya isama na ang
Kung kagandahan ng General Tinio ay hindi mo pa nadungaw, subukan mong libutin ang ilog ng Minalungao. Kung gusto mo ng pagkain na masarap ang lasa, tikman mo ang buro sa bayan ng Zaragoza at Llanera at Natividad. Maayos umistima at sa Cabiao mo mararanasan ng paistima. Sa San Isidro magsimba at ika'y pumaroon. Ang Caron Dream Park ay matatagpuan mo doon. Sa Leonardo at Jaen, pwede ka rin doon lumibot. Masasarap na puto ay hindi mo malilimot. Sa Muñoz mo makikita ang malawak na paaralan at magandang bulubundukin ng Laur at Carranglan.
Halika na't sumama dito sa Nueva Ecija. Rice Granary of the Philippines, dito ninyo makikita. Tagalog, Ilocano, lengguwahe namin dito. Maaaliw kang tunay, kaya isama na ang
Sa Quezon at Cuyapo ay iyo rin puntahan. Doon mo matitikman ang matatamis na pakwan. Sa Santa Rosa.
Okay yan, mga boss, hanggang dito na lang, mga boss, at salamat po sa patuloy na sumusuporta at God bless po sa inyong lahat.
Ng Peñaranda ay hindi mo mararating. May mahabang espasol at maraming malayo sa polusyon. At masarap ang simoy na hangin at talagang napakasarap ng gawa dito na.